Angas ng Pinas, John Riel Casimero, pinakaunang nagpatiklop kay Saul Sanchez. Mga Meksikano hindi makapaniwala sa sinapit ni Sanchez.
カシメロの左が火を吹いた。
Isang napakagandang balita na para sa ating mga Pinoy boxing fans. Ito ay dahil matagumpay ang pagbabalik ng tinaguriang angas ng Pinas former tatlong division world champion John Riel Casimero sa ibabaw ng lona. Ito ay dahil tinalo lang naman ng ating pambato ang pambato ng Mexico na si former world title challenger Saul Sanchez via first round technical knockout. Marami ang nagsasabi na mahihirapan si Casimero sa laban na ito dahil overweight ito sa final weigh-in ng kanilang laban. Sinabayan pa ng panggigipit ng kampo nitong si Saul Sanchez na naging dahilan kung bakit na-dehydrate itong si Casimero sa laban. Ang alam ng boxing fans ay hindi na po 100% ang kondisyon ni Casimero sa magiging laban niyang ito, na kung saan po ay inaasahan na matatalo na si Casimero sa kanyang kalaban. At pati nga po ang mga betting site ay ginawang times 2 na itong si Casimero, dahil sa kanilang inaasahan na hindi na po mailalabas itong si Casimero ang kanya ngayong lakas. Gutom na Casimero ang umakyat sa ibabaw ng ring na kung saan e walang sapat na pagkain at tubig sa katawan. Pero ito pala ang gigising dito sa natatagong pagkahalimaw nitong si Casimero. At dahil nga sa ayaw siyang pakainin ng kalaban, ay kaya naman literal na lamang nitong kinain ang kanyang nakalaban. Wala pang isang minuto sa round 1 ay agad nang pinabagsak ni Casimero ang Meksikano matapos ito matamaan ng isang solidong body shot sa unang suntok ni Cuadro Alas. At matapos nito ay pinatumba niya ulit sa ikalawang pagkakataon si Sanchez.
サンチェスも返した。カシメロの左が火を吹いた。
Sa sitwasyon na ito ay hilong-hilo na talaga ang Meksikano. At dahil dyan ay sinamantala na ito ng angas ng Pinas at nagpaulan na ng sunod-sunod na power combinations. Hindi na hinayaan pa nitong si Casimero na makasurvive pa ang kanyang kalaban, dahil sa talagang garote ang inabot ni Sanchez sa gutom na gutom na si Casimero. At dahil wala nang sagot si Sanchez sa mga patamang ibinabato ni Casimero sa kanya, kaya naman nagdesisyon na lang ang referee na ihinto na lang ang bakbakan, dahilan kung bakit nakuha ni Casimero ang panalo via first round technical knockout. Marami ang nagulat sa tagumpay ni Casimero dahil kahit na hindi itong 100% at pinartidahan pa ang kanyang kalaban, ay nagawa pa nitong manalo via knockout.
Kahit ang mga kababayan ni Sanchez ay tila hindi din makapaniwala na tumiklop ang kanilang pambato sa loob lamang ng isang round. Ayon sa kanila, ay parang hindi daw makatotohanan ang sinapit ni Sanchez kay Casimero na first round knockout, gawa ng napakatibay at durable daw talaga ng kanilang kababayan. At totoo naman ito dahil para po sa mga hindi nakakaalam ay kailanman ay hindi pa nakakaranas ng knockout si Sanchez. Bago niya kasi hinarap si Casimero ay may tatlong talo siya sa kanyang record kung saan lahat ng talo niya ay via decision lamang. Subalit ang kamao lang pala ni Casimero ang magpapatiklop sa kanya. Ang kamao ni Casimero na dumapo sa kanya, wala pang 10 segundo sa first round, ay agad na itong bumagsak. Isang patunay lamang po ito, nakakaiba talaga ang bagsik ng kamao ng tinaguriang angas ng Pinas.